Dako tayo sa ating uh, BalitangLokal. Kung kahapon po ay N E U S T ang uh, ating uh, itinampok na pumasa sa S P L E. Ngayon naman ay uh, top-notcher pala. Ngayon naman ay sa C L S U. Uh, isang O F W at C L S U alumnus. Top six sa Special Professional Licensure Examination o S P L E para sa mga guro na isinagawa sa Middle East at Singapore. Kasama sa top-notchers ng kalalabas na resulta ng Special Licensure Examination for Professional uh, Teachers o S L E P T ng uh, P R C o Professional Regulation Commission uh, nito lamang Hulyo singko taong kasalukuyan, ang C L S U graduate na isa ring O F W sa Saudi Arabia na si Richard L. Lumanlan. Sa score na eighty-eight point two zero percent, nasungkit, nasungkit ni Lumanlan ang pang-anim na pwesto o top six sa mahigit uh, dalawandaan at limampu uh, pumasa sa naturang pagsusulit para sa pagkaguro sa secondary level. Apat na raan at pitumpu't walo ang kumuha ng uh, S P L E na ito, katumbas uh, ng pass rate na fifty-two point seven two percent. Kasama ni Lumanlan ang dalawa pang alumni ng C L S U na naipasa din ang exam na tumumbas sa isandaang porsyento ng pass rate para sa uh, universidad sa parehong level. Si Lumanlan ay graduate ng Bachelor of Science in Accounting Technology at uh, B S Accountancy sa C L S U taong twenty fifteen at twenty sixteen at isang accountant by profession sa bansang Saudi. Uh, sa isang panayam ng C L S, uh, sa isang panayam ng C L S U Collegian, ang official student publication ng unibersidad, nagsimula itong magtrabaho bilang O F W taong twenty seventeen. Nang umuwi ito taong twenty nineteen, nagturo ito sa isang uh, Catholic school sa Gapan, Nueva Ecija. Kwento niya, nag-enjoy siya sa pagtuturo kahit isang taon lang niya ito ginawa. Kaya naman na-inspire siya na ituloy ang propesyon. Ang pagkuha niya ng exam ay hindi raw alam ng kanyang pamilya. At kinagulat din niya ang pagkakabilang sa top-notchers dahil mahirap anya ang majorship at kumuha lamang siya ng units at ng professional teaching certificates para sa kursong Bachelor of Science in Education, major in Social Studies. Sa kabila ng pagtatrabaho nito sa ibang bansa bilang isang accountant, inaasam din nito na balang araw ay makapagtuturo uh, muli sa bansang Pilipinas. Samantala, nagpaabot ng pagbati ang Commission on Higher Education o C H E D Region three sa achievement ni Lumanlan at ng C L S U. Ang S L E P T para sa elementary at secondary teachers ay isinagawa noong June eighteen, twenty twenty-four ng Board of Ar- uh, Board uh, ng uh, P R C sa walong test center sa mga bansa, ang uh, U A E, Kuwait, Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, sa Middle East at sa Singapore. Ang S P L E ay sinasagawa ng uh, tanggapan para sa mga Pinoy sa naturang mga bansa na nais kumuha ng mga board, licensure at eligibility examinations.
Mhm, okey.
Mm-hmm. <laughs>
Buti puwede na yung gano'n ano, na hindi na lang, ah kahit nasa ibang bansa sila ay pupuwede ng magpa-exam ang P R C.
Oo.
Kasi yung iba umuuwi pa ng Pilipinas, eh.
Oo. Mm-mm-mm.
Halimbawa ito yung sa sa yung sa nursing, siguro wala pa yun yung parang kahit saan eh pupuwede. Umuwi pa yung taga Canada ba yun? Ah, para lang makapag-exam dito sa ano, eh, sa Pilipinas kasi siguro hindi siya board passer pa, parang gano'n. So maganda yung ganyan ano, na kahit nasaang ah, lupalop <chuckles> ng lugar ano.
Mm.
Lalo na ang daming nag-o ah, mga teach yung nakatapos ng education, tapos ay nag-O F W agad kasi wala namang mapasukan.
Mm-mm.
Yeah. So, meron silang parang venue, oo, na yung profession nila, oo.
Correct. Pagkakataon, oo. Na ituloy yung talaga nil, yung totoo nilang profession, oo.
So, hindi na lang sila katulong doon kundi pupuwede na silang makapag, ah, turo, gano'n. O kaya, eh, hindi na lang sila simpleng, um, yung yung nagtuturo din pero hindi mga professional ang kanilang wala silang ano, li- lisensya.
Mm-mm. Oo.
Kasi pagka, ah, may lisensya tumataas ang ano, eh, ang hindi lang sahod kundi yoong, ah, position, 'di ba?
Oo. Parang, oo, isa yun sa mga credentials eh, no?
Oo, credentials, gano'n.
Mm-mm.
Eh, next siguro gagawin nila magma-masteral naman. Oh, 'di
Oh, pero itong si ano ah, uh, accountant siya. Graduate siya ng accountancy sa C L S U.
Accountant, accountancy. Ah, ano 'yun?
Pero nag-B S Ed din siya sa C L S U rin.
C L S U rin?
Doon siya kumuha ng units, oo.
Oo, dalawang dalawang kurso.
Kasi nung umuwi siya dito twenty nineteen, hindi ko alam kung kailan siya
Baka love niya siguro ang ano, baka love niya talaga yung pagtuturo.
pagtuturo. Social studies. Ano, um, yung konti lang yung nabasa ko ron sa storya eh. So, hindi ko rin masabi or hindi naman nabanggit doon kung siya ay passer din ng uh, account, uh, ano yun, C P A L E.
Hmm.
Yung uh, licensure exam naman ng C P A. But nevertheless, uh, meron na siya ito. Meron na siyang let passer naman siya ngayon.
Let passer, mm.
Mm-mm. Naalam ko nga kung kailan pa nagsimula itong S P L E na to. Eh. Kasi meron din, meron din iba pa. Meron yung sa social work. Tapos meron pa akong nakita na uh, nakalimutan ko yung isa. Doon sa social work, wala nga pumasa eh. Pero dalawa lang ang kumuha.
Hmm.
Oo. Tapos meron yung se- uh, apat, ay ito, C P A. C P A, up, uh, parang hindi ko alam kung gaano karami, apat lang ang pumasa.
Oh.
Doon din, same location. Uh, ito naglo-load.
Mm.
Ang tagal mag-load ng <laughs> website ng P R C.
Oo. Eh, ano kasi, eh, mahirap ang accountancy.
<laughs> Punong-puno. Uh, uh, anyway. Oo. At saka, uh, konti lang din naman yung nag-test. Yun nga lang, ano, hindi ko matandaan eh.
Mm.
Parang seven point one four percent lang yung uh, uh, pumasa.
Mm.
Ayun. So, mm-mm.
Kahapon, eh, N E U S T, tapos top one.
Kahapon, top one.
Ngayon naman ay top ano siya, top six, C L S U naman.
Top six. Mm-mm. Oo, C L S U.
Oo, naka-ano din 'yan.
Uh, kahapon, architecture.
Architect, oo.
Ito naman, secondary level ng teachers. May mga pumasa din sa N E U S T, Cabanatuan City, sa L E T. Oo, uh, pero ano, walang top notcher.
Let let's.
Parang doon sa first taker, sixty-seven percent, tatlo lang ang kumuha, may isang hindi pumasa. Sa second taker naman ay pito, anim ang pumasa sa N E U S T.
Mm.
So, ayun.
Taga saan nga si ano, itong pumasa na 'to na top six?
Well, hindi nga, ano eh, hindi ko kabisado.
Taga Gapan?
Oh, sa, sa Gapan siya nagturo.
Ah, sa Gapan nagturo.
Oo, hindi natin na, uh, tinry kong i-search kung tubong ano siya. Pero Nueva Ecija, Novo Ecijano siya.
Oh, Novo Ecijano.
Oo. So, most likely sa Gapan kasi doon siya nagturo.
Mm.
But we're not sure. Kasi meron akong mga kilala taga dito sa Guimba, nagtuturo sa ibang bayan ng Nueva Ecija.
Mm.